Hi guys, good morning guys. Ayan, so ganito yung sitwasyon namin dito. At ako nakatayo talaga sa... Ayoko. Ang masasabi ko lang sa may-ari ng pusa ni Monmon, sinungaling. Pinagantay niya ako kagabi, kahapon. Tapos doon na naman siya, nag-start na naman siya mag-message-message. Diyos ko, iba natin kabayan talaga, walang pag-asa ang utak. So anyway guys, ayoko ng negatibo, maaga pa. So alas sais pa lang yata. Si Monmon nagsuka, sobrang laki. Siguro yung hair, hairball namuo na dun sa tiyan niya. Puti ka mo sinuka niya. So isang bisis lang yung kagabi guys. Minessage ko yung babae na dalhin yung passport kagabi. Oo daw ate. Hanggang sa nagising na lang ako, walang ate na dumating. Tapos ngayon nag-message na naman siya. Kaya hindi na ako nag-reply. Pinabayaan niya talaga yung bongga ang pusa niya. Gusto man namin i-adapt, pero kailangan namin ng passport. Kasi ayaw namin na dumating yung araw. Pinaganda at inalagaan ko yung pusa niya. Babawiin niya, di ba? So ginawa niya lang akong tagapag-alaga. Kasi no choice din ako. Kailangan ko ibalik kasi walang, wala akong proof. Hindi naman to sa akin kasi nakapangalan daw to sa kanya. Kaya gusto namin makuha sana yung passport para sigurado kung nakapangalan ba talaga sa kanya. Bakit hirap na hirap siya magbigay ng passport. No! Kaloka. Minsan yung mga kabayan natin pasaway dito sa abroad. Nanahimik ako dito. So ayan, maaga pa kami kasi hinabol niya si Matuni. Mabait kasi guys si Matuni talaga, kahit anong habol niya, hindi talaga lumalaban. Tapos lumalapit sa kanya si Matuni para siguro makipaglaro kasi binigyan ko sa laruan si Matuni. Nakatulala lang yung pusa. Siguro never talaga ito naglaro na binigyan ng laruan ng may-ari. Kasi parang hindi siya marunong maglaro. Ay, be? Hmm. Swerte talaga nitong pusa na to. Sana kung matino yung amo. Pati tuloy si Puti na stress na sa kakahanap ng passport. Kasi dadalhin niya sa veterinary. Dahil ipapacheck up ko anong problema para mabigyan din ng gamot para sa hairball. Para masuka niya lahat.
Tapos yung sa buhok niya naman guys, kailangan siyang kalbuhin. So sige la kuya, gusto nila sila kasi para i-part-time nila. Kaso ayaw ni Puti. Gusto ni Puti sa doktor mismo. Kasi doon para at least sigurado. Kasi baka magkamali sila kuya ba. Kasi yung mga balahibo niya ng mga namuo, dumikit na sa balat niya. Kaya siguro irritable siya. Mabait naman siya guys. Nagpapalambing naman siya. Kasi may time talaga na maldita siya. Tingnan yung cover namin dito. Pinacover. Mon Mon, please. Matuni, behave. Matuni, good boy. Ikaw na nga lahat ang kumuha ng space ni Matuni. Naging territory mo na. Si Matuni wala na. Siksik na lang ng siksik Matuni sa akin kasi natakot sa'yo. Pero matapang ka pa rin. Ha? Bakit mo inaaway si Matuni? Matuni, magiging brother mo na. Kaso yung mother mo, wala sa ayos. Hindi ko maintindihan kung lutang yun or what. Ha? Mabango ka na, oh. May shampoo ka na. Halika, pahawak ka nga ikaw, hawak nga ikaw. Dali na, hawak na ikaw. Oh, mabait ka naman eh. Good girl ka naman eh. Alam ko. Kaso nga lang may pagkamaldita ka talaga. Bakit may inaaway si Matuni? Hmm? Ay, ang bait-bait ni Matuni, oh. Hindi ka nga, wini-welcome ka nga dito ni Matuni. Hindi mo ba alam si Matuni yung may-ari nito? At ako'y nakikitira lang. Inaaway mo pa. Ikaw ha. Maldita ka. Pag dito ka sa akin, puputulin ko yung kamalditahan mo. Niliguan ka na nga, oh. Pina-home service ka pa nga talaga, eh. Iinarte ka pa. Mabait man siya, guys. Hindi man siya maingay. Kung ano, saan siya uupo, doon-doon na lang. Ito yung pinaka-territory niya. Ang problema, wala na si Matuni. Hindi sila pwede pagdikit kasi awayin niya si Matuni. So, si Matuni talaga yung nag-adjust ng bongga. Ang bango-bango mo na eh. Hmm. Ang dami mong hairball. Ang laki ng hairball mo na sinuka. Buti sinuka mo yon. Mamahalin ka dito. Pag dito ka, kaya good girl ka dapat. Tsaka yung mama mo, saan na ba yon? Saan ba yung nakatira sa disyerto?
Suplada to eh. Hindi ka magsinuplada dito kasi wala ditong suplada sa bahay. Yung maging daddy mo na stress na ngayon kasi gusto ka dalhin sa veterinary para matingnan kung anong problema sa'yo. Pati ako na-stress, panghagis ko. Ihagis kita sa bintana. Joke, joke. Gusto mo ihagis kita sa bintana? Yung balahibo lang. <laughs> Makapag-travel ka pa. Alam mo naman magta-travel kami. Ikaw. Kung kaganda-ganda mo, maski pareho tayo ilong na pango. Sinuplada ka pa. Tingnan mo si Matuni. Kay matangos yung ilong pareho kay daddy niya. Mabait. Dapat ikaw din. Mabait naman ako eh. Kahit pango. Magpakabait ka kasi ano ba yan? Para tayo nito dito may tiger sa bahay. Magpakabusog ka. Kumain ka ng madami. Ayan o, anytime pwede kayo kumain. O, wala na nga kayong stress sa buhay. Pero tagabantay nyo yung na-stress. Pag nainis ako, panghagis ko kayong dalawa. Except lang pala kay Matuni. May isa lang ditong ihahagis ko talaga, ang balahibo. Kasi nagliliparan. Hmm, bait-bait mo. Para ka nang si Kwan.